Magandang gabi, kapamilya, kapuso, kapatid at sa ating mga kababayan sa buong mundo. Breaking story ito.
Isang misteryosong babala ang nagpasiklab ng usapan sa showbiz ngayong gabi.
Pag-ibig, kasikatan at isang lantad na babala sa social media.
Nagkuwas ang lahat sa biwa-iwa ng mensahes kay Inday Barretto and ay matriarch ng pamilyang Barretto.
Diretsong tinukoy dito si Jodi Sta. Maria.
Ating pakasing pasensya, ang nobyo noon ni Jodi, si Raymart Santiago.
Hindi ito bulong sa hallway, kundi post na agad naging viral.
Nag-alab ang diskusyon at tanong ang spawang pinapinggagabingas ng babala.
Ngayong gabi, hihimayin natin ang konteksto, ebidensya at timeline.
Layunin nating ihiwalay ang facts sa haka-haka.
Dahil ang isang post lang pwedeng umapekto sa reputasyon at relasyon.
Simulan na natin.
Kasama kayo sa pagsipat mula bahay hanggang online.
Chapter 1, ang sindi ng usapan. Si Jodi Sta. Maria, haligi ng teleserye, profesional, may tindig at may tatag.
Mula teen star hanggang powerhouse performer, kinilala sa husay at saklaw.
Sa what hit person ng teleserye at pelikulas, tumibay yung kanyang kredibilidad.
Bilang ina, mas minahal siya ng publiko dahil sa kanyang pagbangon.
Si Raymart Santiago, veteranong aktor mula sa kilalang angkan ng showbiz.
Lumaki sa ilaw ng kamera, anak ni Pablo, kapatid nina Rowell at Randy.
I've na because bising private things experience while you do under Sparan Castle.
Mahalagang piraso ng puzzle ang dating pagsasama nila ni Claudine Barretto.
Si Inday Barretto, ina at matriarch, diretso kung magsalita, may bigat ang boses.
Gamit ang social media, nagbabahagi siya ng opinyon, payo at babala.
Ang publiko, fans, followers at observers ay critical na karakter din dito.
Reaksyon, komento at shares ang nagpapalaki ng usapin.
Parang hurado ang sambayanan humuhusga base sa nakikitang ebidensya.
Huwag din ang mga bida ay hindi kayo sa kasaysayan ng pamilyang Barretto. Dekada ang saklaw ng drama, tampuhan, bati at mga headline.
Siniyaset media on social media and naglangus ways
Madalas si Inday ang tagapagsalita, minsan din ang pangunahing kalahok.
Sabay na asang ko sing anak sa lumber batang straight ng ini.
Kaya ayos in short device laws at way big at pwede sin us darions. Kaya
On mahal in the background, so isn't ang highlight ng Raymart at Claudine, matunog at kontrobersyal.
May paratang at kontraparatang na ilang taon ding umikot sa media.
As I started fasten as yabi, consequence ko mahat sa bigang is for it parade may Claudine in it.
Kaya ang kasalukuyang babala, tingin ng ilan bunga ng masakit na nakaraan.
What you always at his day, strong hero, how did he bail it to sabihin niya ako des names are out in
Pero si the ng beses, bahagi na ito ng pattern ng publikong pahayag.
Ang na si sumatwinis paradise at itong cowarding na seryosong balita.
Sa pamilyang sanay sa liwanag, ang babala ay taktika ring proteksyon.
Susunod, ang paglalakbay nina Jodi at Raymart. Noong 2020, kumalat ang bulong-bulungan, magkasama raw sina Jodi at Raymart.
Nagulat ang ilan pero mabilis ding niyakap ng fans ang balita.
Kalaunan, kinumpirma ni Raymart sa panayam na sila nga.
Bumuhos ang pagbati, dalawang respetadong single actors. Nagkatagpo.
Tahimik ang mats, may hinog na pagdadala, walang grand PDA, puro pahiwatig.
Konti ang posts pero malinaw ang respeto at pag-aalaga.
Sistag blend your familias makuha kisimi ng yaman sa magkabilang panig.
Nabuo ang imahe, modernong pamilyang masaya at maayos.
Ang fiance ni Tumatis and Babler the bit for yung five at Lorwed.
Mula couple goals, naging usaping publiko at pagtitimbang ng katotohanan.
Ako nag-alsas yung debate. Ano ang iba yung nangyari sa likod ng camera?
Bay, mahalaga si may hangganan ng ating alam, iwasan ang panghuhusga ng walang basehan.
Tibi nga siguro natin ang tanging konkretong basehan yung mismong post at mga screenshot.
Susunod, himay ng post, salita, tono at pahiwatig.
Ito ang receipts na nagpasabog ng balita. Ayon sa mga screenshot, Jodi, mag-ingat, Marquez yung maikli pero mabigat.
Direktang tinukoy si Jodi, walang paligoy, malinaw ang layon marinig.
May taktikal na kalabuan, wasers kaming siyak na, for the praise may pahiwatig.
Parang tumutukoy sa pattern batay sa nakaraan ni Raymart at Claudine.
Kahit mabura ang orihinal, nabubuhay ang screenshots, umiikot sa blogs at forums.
Maging artikulo at vlogs, balik referensya sa isang post.
Mula pribadong pangamba sa publikong usapan, is isang click.
Kampo 1, suporta sa ina, intuition at karanasan, huwag balewalain.
Ihinire ni Kaija at sayo na makinig at mag-ingat.
Kampo 2, depensa kay Jodi at Raymart, pribadong bagay, irespeto.
Frafas National Zere, sa Diyos yung publikong faktiklayam.
Sa industriya, tahimik ang karamihan, wait and see.
Behind the scenes, pinag-uusapan ang imahe at proyekto.
Tahimik din sina Jodi at Raymart, maraming interpretasyon.
Tumbok nito, reputasyon, tiwala ng publiko at kapangyarihan ng naratibo.
Tanong, hanggang saan ang bigat ng nakaraan sa kasalukuyan?
Sa Court of Public Opinion, screenshots ang ebidensya at trending ang hatol.
Humupa ang unang alab, ngayon bantayan at hintayan.
At kritikal ang susunod na hakbang ng mga pangunahing tao.
Maglalabas ba ng pahayag si Jodi, depensa, paglilinaw o mananatiling tahimik?
And si Raymart, sasagot ba o iiwas sa gulo?
Si Inday magbibigay ba ng detalye o hahayaan ang paalala na tumayo mag-isa?
Anumang galaw, mating schwab face veins mo for after out den wegsingen.
Kaya ba ng relasyon ang bigat ng media, publiko at pamilya?
Pribado army at publiko na pagharap, ito ang shuay na pagsubok.
Kay mag-ingat sa konklusyon ko, hintayin niyo ang opisyal na pahayag.
Zero winning in stars, ng pani and ang spirit instincts out.
Ang susunod na kabanata isusulat pa lang.
Abangan, kami ang inyong avatar anchors, Alex at Kelvin.
Mag-subscribe para sa updates. Maraming salamat sa panonood.
Sa guys das, lagi rin mga usados bat sa wayons. Matagal ng alitan sa publiko. Swasing swas ni kapatid na Barretto. Gawa siya. Para mas maintindihan natin, ipapakita namin ang isang walang kinikilingang pagtingin, ang pinagmulan, ang takbo ng pangyayari, ang mga epekto, mga paalala para sa magalang na pag-uusap. Ang pinagmulan. Ang pamilya Barretto ay matagal ng bahagi ng Philippine entertainment. Ang kanilang mga away sa publiko ay lumitaw sa panayam, social media posts, mga kaganapan sa industriya. Mga mahahalagang petsa. Ulat ng tensyon noong 2000s, paglabas ulit noong 2010s. Mga okasyon ng pamilya minsan nagbabalik ng atensyon. May ulat ng pagkakasundo at bagong di pagkakaunawaan. Ang kahalagahan ngayon, anumang bagong pahiwatig o pampublikong post na tingnan sa kasaysayan, ngunit ang pagpapakahulugan ay hindi kumpirmasyon. Hindi lahat ng pahayag ay totoo. Mahalaga ang konteksto, mga epekto. Pinapalaki ng media ang mga issue ng pamilya. Humuhubog sa opinyon ng publiko. Nakakaapekto sa mga karera at endorsements. Nakakaapekto sa tiwala ng manunood. Para sa manunood, putol-putol na impormasyon nagpapalabo ng katotohanan. Responsableng pagkonsumo. Tingnan ang orihinal na pinagmulan, iba-ibahin ang kumpirmadong pahayag mula sa chismis. Pansinin ang petsa at orihinal na salita. Tingnan kung may paglilinaw o pagbawi, magalang na pag-uusap. Iwasan ang personal na pag-atake, iwasan ang doxing, iwasan ang panliligalig. Alalahanin, pampublikong personalidad, tao rin, paninindigan ng editor, hindi kami kumakampi. Nag-uulat kami ng mga pangyayari at mga opisyal na pahayag. Naghihintay kami ng formal na tugon. Kapag hindi sigurado, sinasabi namin. Ang punto, ang kwento ng Barretto ay patuloy. Timbangin bagong impormasyon laban sa naitatag na katotohanan. I-verify ang mga pinagmulan. Panatilihing magalang ang pag-uusap. Konteksto, matagal na ang alitan nina Gretchen, Marjorie at Claudine.
Mga tampok na sigalot, public posts, press statements at TV interviews.
Pamilyang nahati, ugat sa personal na issue at mga hindi pagkakaunawaan.
Noong 2019, humantong sa matitinding palitan online.
Ang mga pag-atinggas pagkikasundo sa ilang okasyon.
Bulik the Swiss Club at Song is kontrobersya.
Epekto, reputasyon, mga proyekto at relasyon sa publiko.
Konklusyon, di ang US pang husga, igalang ang pribadong pag-aayos.